Hello guys, ayan dito na kami sa Sanchez Mira. Sabi ng anak namin magbakasyon daw kami, dito kami mag New Year. Pero yan pala yung papagawa guys, o pagdi-deliverin <laughs> kami ng, ng ukay niya. Ang galing naman. Kala ko makakapagpahinga ako dito eh. Yun pala, hindi pa kami nakapagpahinga, i-deliver na kaagad.
Kami na guys.
Sana all. <laughs> Okay guys, tara mag-deliver na tayo. Kawawa naman tong anak ko, hindi na masyado natutulog. Okay guys, let's go, deliver tayo. Yan guys, on
Ate, balay, damay Ros Ekal.
ongoing yung pag di-deliver namin ng ukay.
Ano, sister? Pag nang may highway? Highway? Hindi kami magna? Ay, di kalsada?
Ay, hindi agik ikisak nagpukpukawan.
Hello?
Dagiti trabaho mo diti dagali sakramed. Kapay unay.
Ayun nga guys, yung bakasyon namin. <laughs> Bakasyon namin na yun, pinagod na kami. <laughs> Pagdating pa lang deliver na, ang dami pang deliver namin guys.
Wala man naman.
Oh. Yan, yung deliver namin dito walang tao. <laughs> Kanina pa kami, mga two hours na kami nagdi-deliver.
Aray, aray ko po. <laughs> Iwan na lang namin.
Hmm. Tapos ang hirap ng mga daanan guys. Pakita ko sa inyo mamaya. Pero enjoy naman kasi kasama namin yung yung pangit namin anak. Nawala yung mga alaga kong baboy pero yung anak ko magiging baboy na ang taba. <laughs>
Wala, so na ko ano na. Agsubli talaga dyan pa. Kung pala tayo baba dito baka ano mapera.
Okay. Ayan guys, ito yung daan namin. Mahirap. Lalo doon sa banda doon. Ayan. Enjoy yung bakasyon namin na mag- mag-deliver.
Oh, oh, oh.
Hindi pa kami naka-greet kay Elder Saragosa. Birthday niya ngayon. Yan guys, ang hirap ng daan natin. No?
Tita.
So, sobrang hirap.
Mm, oh.
Oh.
<laughs>
<laughs> Grabe.
Oh. Oh, oh.
La. Uy.
Ay! Ala! <laughs> Ala, ang daming ano guys.
Kalsa.
O M G.
Kalsada pa ba to? Kalsada pa ba to?
Bagong kalsada lang guys, ginawa.
Oh no.
Yan, dadaan pa tayo ng sementeryo.
Ayan.
Hello.
Saan?
Diyan, diretso dyan.
Okay guys, punta na naman kami sa ibang dideliveran namin. Tapos mamayang gabi daw magla-live pa kami. Woohoo! Kakaibang bakasyon to guys. <laughs> Ayan nga guys, dahil malapit na kami sa dagat dito sa mga pinagdideliveran namin. Ay tatawid nga kami doon guys. Sarado pala yung ano. Tingnan natin kung maganda yung dagat nila dito. Sarado ngayon guys. Pero nakita na natin yung dagat. Maganda daw dito eh. Anong lugar to, nak? Hindi mahirap lang yung daan.
Dagueray.
Dagueray, Sanchez Mira.
Welcome to Dagueray.
Ay, naghalo yung dagat na siguro dito ah. Nangangamoy dagat na. Dagat na siguro.
Parang
Dagat at taba.
Hi guys!
Dahan-dahan naman. Baka matapon ko to.
Lubak-lubak guys.
Antay mo pa dyan ka na. Diretso ag siguro. Antay dyan. Ang tulungan na tayo natin. Tayo magkento pa na sa tayo. Tayo pa niya ma.
Na.
Tayo.
Kabayo.
Sinasamantala yung bakasyon namin guys. Kala ko bakasyon eh, pahinga lang. Walay-walay. Sabi niya, sabi niya, wa, para makawalay kayo, yung pala magdi-deliver.
Oh.
Sabay ng walay.
Sabay na mamasyal ng dagat. Ang ganda ba guys? Oo. Oo.
Ay, malapit na tayo guys.
Papunta na kami sa dagat.
Wow!
Wow.
Wow. Ito doon, pataas. Wow. Boulevard ba to?
Ay, dito na napanantay ide.
Ay, dito yung boulevard guys. Ng San Isidro. Pagyata. Oh, may mga cottage guys.
Oh, di.
Ganda.
Saan tayo?
Saan tayo?
Nya?
Pag.
Nya ta? Ito yun ah.
Diyan sa may kubo. Maalon guys. Tayo tayo. Lamig. Ang sarap ng hangin dito. Ang lamig. Ayan, hinto muna tayo guys. Ayan, ang ganda dito guys. Dito tayo sa Boulevard. Uy, mahulog ka dyan. Yan, tatlo kaming nag-deliver guys. Yan yung first day ng bakasyon namin. <laughs> Sana all paano ako.